Lubos akong natutuwa sa iyo. Sabihin mo sa akin, paano mo ito nagawa na hindi nagawa ng mga magagaling at mataas na may pinag-aralan?" Sumagot ang magsasaka.
Jellzi TV.
May nagregalo ng dalawang batang ahgila kay Don Ramon. Napakagandang lahi ng ahgila at ngayon lang nakakita si Don Ramon ng ganoong kahanga-hangang mga ahgila. Tuwang-tuwa si Don Ramon sa regalo at nagdesisyon na kumuha ng veteranong tagapag-alaga para sa kanila. Sa paglipas ng panahon, nakita ni Don Ramon na pareho ng malalaki ang mga ahgila at mas kahanga-hanga na kaysa dati. Isang araw, sinabi niya sa lalaking nag-aalaga, "Gusto ko silang makitang lumilipad. Pakawalan mo sila." Ginawa ito ng lalaki at parehong nagliparan ang mga ito nang makita ang signal. Ngunit kung saan ang isa ay umaabot sa kataasan ng langit, ang isa naman ay lumipad lang ng ilang segundo at bumalik agad sa sanga kung saan ito dating nakadapo. Ang parehong sanga kung saan nagsimula itong lumipad. Sa nakita ni Don Ramon, naramdaman niyang may kakaibang bagay, nagtataka siya kung bakit ganoon ang ugali ng isang ahgila. Kaya tinanong niya ang tagapag-alaga, "Ano ang nangyari? Bakit ang isa ay magaling lumipad samantalang ang isa ay ayaw sumubok?" Sumagot ang tagapag-alaga, "Boss, ito yung problema mula pa noong simula sa agilang ito. Hindi ito umaalis sa sanga." Mahalaga kay Don Ramon ang parehong mga ahila at nais niyang makita ang pangalawang ahila na lumilipad din ng mataas sa langit. Kinabukasan, inanunsyo niya sa buong kumpanya na ang taong makakapagpapalipad ng agilang ito ay may makakamit na premyo. Matapos ang anunsyo, maraming mga matatalinong tao ang sumubok gamitin ang kanilang kaalaman para paliparin ang ahgila, ngunit wala man lang nakakamit ng tagumpay. Kahit paglipas ng ilang linggo, wala pa ring pagbabago sa agilang ito. Ilang saglit itong lumilipad at bumabalik sa sanga. Nawala na ng pag-asa si Don Ramon at halos sumuko na. Ngunit isang araw, may kakaibang nangyari. Nagulat si Don Ramon na parehong lumilipad ang dalawang ahgila sa langit. Hindi siya makapaniwala at agad na tinawag ang tagapag-alaga. Inabisuhan siya ng tagapag-alaga. "Opo boss, lumilipad na rin ng mataas yung ahgilang yan. May isa na sumubok paliparin ito." Sa tuwa ni Don Ramon, inutusan niya ang tagapag-alaga na dalhin sa kanya ang taong nagtagumpay sa kanyang hamon. Kinabukasan, dinala siya sa harap ni Don Ramon na may naghihintay na premyo. Sa kanilang pag-uusap, nalaman niya na isang simpleng magsasaka ang nagtagumpay.
Pagkatapos bigyan ng premyo, sinabi niya, "Lubos akong natutuwa sa iyo. Sabihin mo sa akin, paano mo ito nagawa na hindi nagawa ng mga magagaling at mataas na may pinag-aralan?" Sumagot ang magsasaka, "Ito ang Jellzi TV. Boss, hindi po ako katulad ng mga scholars. Di rin mataas ang pinag-aralan ko. Isang simpleng magsasaka po ako. Ang ginawa ko lang po, tinanggal ko ang sanga kung saan nakasanayan ng dumapo yung isang agilang ayaw lumipad." Napaisip ng malalim si Don Ramon at humanga sa naging sagot ng magsasaka. Ang kwentong ito ay may itinuturo sa ating lahat. Ang agilang ito ay kumakatawan sa ating mga tao. Bawat isa sa atin ay may hindi malilimitang potensyal katulad ng mga agilang ito. Pero madalas, tayo ay parang isang agilang nakadikit sa kanyang komportableng sanga. Ang simpleng magsasakang nagpalipad sa agilang ito ay kumakatawan sa kapangyarihan ng pagbabago at lumabas sa ating comfort zone. Wala siyang mataas na kaalaman o kagamitan. Ginawa lamang niya ay tinanggal ang sanga. Sa ating buhay, ang sanga ay maaaring lumarawan sa ating mga comfort zone, ang mga ligtas at pamilyar na lugar kung saan tayo madalas manatili. Subalit ang tunay na pag-unlad, tulad ng agilang lumilipad ng mataas, ay madalas mangyari kapag tayo ay naglalakas loob na lumabas sa ating comfort zone. Kaya't ang aral dito ay maliwanag. Kung nais mong makamit ang pangarap mo sa buhay, dapat mong putulin ang ilang sanga sa iyong buhay. Ang mga sanga na ito ay mga lumang kaisipan mo na madaling panghinaan ng loob, takot sumubok. Ito ay tungkol sa paglakbay na tulad ng ginawa ng magsasaka na tinanggal ang hadlang. Tandaan lamang na kapag iniwan mo na ang mga sanga na humahadlang sa iyo, binubuksan mo ang langit sa mga walang hanggang posibilidad. Maaari kang magtagumpay ng mga bagay na tulad agilang umaarangkada ng mataas sa langit. Ito'y paalala na kung minsan, ang pinakasimpleng hakbang ay maaaring humantong sa pinakamakabuluhang pagbabago. Tatagan mo lamang. Maniwala ka. Ito ang Jellzi TV.